O, yun ang test. Di ba? Oh. Oh. Tama, sabi ni Klein Bernal, passive skill po yan na protekta ng sarili niya. Tama. Pero yung protektahan nyo, <laughs> yung iba. Ito kasi ang problema ko dito. Okay? Kunwari lang silang ganyan. Remember, like I told you, Ridon versus Jinggoy Estrada. Si Kara David, oh, nagsabi mamatay na lahat ng kurakot, di ba? Oh, ganyan kasi yan. This is nothing new. Okay? You are also saving yourselves. Alam nyo kasi na kapag may bumagsak dyan, tapos tinamaan ka, tapos masisilip ka, may makikita. Kaya anong gagawin nyo? Puputulin nyo na lang lahat. That's why all these particular investigations are merely diversions. Di ba? Lahat nag-imbestiga. Can we safely conclude, mga kabatas natin, na lahat ng nang-imbestiga o gumawa ng imbestigasyon dito, kasangkot? Legislative Department, both Congress and House of Representatives, Congress. Legislative Department or Congress, both House of Representatives and Senate, nag-imbestiga. Parehong kasangkot. Executive Department, gumawa ng ICI, parehong kasangkot. Mag-a-agree ba kayo dyan? Press nyo nga yung one. Public, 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 publiko. Nag-a-agree ba kayo dyan? Kasi ako naniniwala akong ganon. Nag-iimbestiga sila para maisalba nila yung sarili nila.